Ito, maisasuggest ko to sa mga gym na maliliit ang space. So ito yung seated chest press with high row combo. Yung position ng kamay ko, diretso mula umpisa hanggang end. Hindi bumaluktot. Pero pansinin mo kasi yung ibang mga machine, yung wrist mo, bumabaluktot. Ito, hindi. Yung machine mismo yung nag adjust. So ito yung sinasabi ko na expertise ko. Mas maganda pa rito, isolateral to. Which means, magde-develop ng hiwalay yung kaliwa't kanan kamay mo. Kasi kung sabay silang gumagalaw talaga magkaduktong, may tendency na yung malakas kong kamay, kagaya ng kanan, kinocompensate niya yung kaliwa. Kaya mangyayari niya, pumupwersa maigi yung kanan, yung kaliwa naiiwan. Pero ito, sabay na nade-develop yung kaliwa't kanan tricep mo, kaliwa't kanan chest mo. Na-adjust yung upuan. So pwede kang kung maliit o mataas, adjust mo lang kung saan yung perfect na range of motion sa'yo. So dito, yung kamay mo, mula starting position, diretso yung wrist movement mo. Lesser ang prone sa injury. Pwede mo taasan yung upuan at saka tong stopper mo sa paa.